Dito na lang tayo. Yung ating lupa. Yung pagitan. Yun doon sa baba. Wala. Puno ng makopa. Walang bunga. Yan, may langka oh.
Ano lang oh.
Walang bunga yung puno ng makopa mga kabuhid. Ay, dito pa yan oh.
Ay, pa, gagamba pa oh. Taas, gagamba.
Gambing. Hinog na kaya, hinog na yung langka.
Huwag ko lang ho.
Hindi man siguro hinog yun. Wala tayong makitang ano. Negative. Ang pukyutan. Wala ay pukyutan. Walang pukyutan.
Ano ho, sila ho. Baka dyan na ho yan nag ah, ano Tito Mark sa may ano na yan oh.
Saan?
Yes, sa mga amuges. Baka dyan na nagadapo.
<laughs>
Ito pang tabas nito.
Oh. Isang largahan pa to.
Tatlong araw ko pa itong tabas hanggang dito.
Yan, meron na namang ano. Pomelo. Yan.
Lukban yan to.
Mamaya kuha tayo ng lokban.
Ak akyatin ko bago yung kakao tano. Sabi mo to eh, ito no.
Hmm. Ano? Ayan, yung mga puno natin, oh. Amugis, oh.
Mga mugis.
Dami, eh.
Dami ay.
Lalaki na.
Ayun to. Langka.
Saan?
Yan, dyan ho yun.
May lansones pala dito, oh.
Meron ho dyan. Ano to? Tahan natin.
Bunga yan ng limang piraso.
Nadali ng ano.
Ito, paawayin ko to.
Ayan pa, may durian dito, oh.
Ito, paawayin ko to.
Yan, oh, durian pa.
Ito, paawayin ko.
Ano nagabunga oh.
Hmm?
Ito pa man din oh.
Yan, oh. Durian pa pala to, ah.
Yun.
Yun, yun, yung durian na yun.
Lansones. Ay, oh, ayun oh, malaki oh.
Yun nagbunga na.
Malaki pa ang durian dito. Yan oh.
Ito, nagbunga na ito. Ito.
Oh, ito oh.
Taas.
Hmm.
Durian.
Dito naman yung sabi sa likod doon.
Ay. Ang dami nang agat. Ang daming durian. Yan oh, puno ng durian.
Dito ako pagkitahan.
Ha?
<laughs> Bahay ng ano.
Yung? Bahay ng anay. Kala ko pukyutan eh.
Okay, tanaw yan.
Sayang, nakaalis na kagad yung harbor na pakyutan. Hindi pa inantay si Marquez.
Alis na.
Dito yung nagpuhag ng dati si Andre.
Baka meron na naman yan dyan.
Dahan-dahan na go. Ito ho, mga kapuso. Dito tayo sa sagingan. Ito, Mark.
Hindi Pinakpuhan ko yung mga bulakan. Ipapuro ko sa mga sa bahay.
Ang daming bukakan. Ano? Ang daming bukakan.
Aray, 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 aray.
Maya pala pag nagdating tayo kay lulutan nyo.
So, ang gusto nito.
Ha?
Ito
Oh, meron dyan.
Yan, meron din din po kapuso na.
ito ito. Ito, ito.
Ano ho? Sabi ho ni Papa ho, may
Lansones.
Ito.
latones ho sila dyan. Ito kami, nagpakatid ho kami.
Ito, may amugis pa dito.
Ito.
Ano ho, napicturan ho ni Tita yung amuges. Dalawang amuges ho.
Ito, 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 ito.
So, si Papa ho, gaturot-turot na po sa isdaan.
Ito, yung saging.
Wala.
Wala daw po, sabi daw po ni Tito.
Yan, kapag
Wala.
No, nandito na ho kami sa kawayanan.
Wala tayong maano.
Ayan na ho, malapit na tayo sa bahay ni Lolo Tonyo.
ito kasi itong kawayan. Hindi ko yung kawayan na yan.
Hmm.
Ayan ho, sabi ho sa Papa kunin niya yung kawayan.
May ginit na rin ako sa bahay.
Ano ho,
Ito yung kaingin mula dyan sa baba.
Oo, okay.
ano daw ho, sabi ko si Tito.
Hindi ko.
Ito, kasama dito.
Ano ho, mga ano na yan ho, yung
Oo, yan.
Oh, maluang lang yan.
tinuturo-turo po ni Tito.
Taniman ko ng Singapore.
Na oh, mga kapuso.
Aray ko.
Pabanta na tayo sa bahay.
Ito na
Kuha muna tayo ng buko. Magbuko muna tayo.
Makuha daw ho si Lan ng buko. Sabi ho ni Tito Mar.
Ano ba, di ba, oh.
Yan oh.
No, baka ho mangkakyat si Papa.
<laughs>
At ho, tagalima.
Yan oh, yun oh, buko, dalawang piraso.
Ano, nagakit na si Papa.
Magbuko muna tayo.
Yun, mabuko daw ho muna. Sa tatlo, isa.
Yun oh. Buko.
Ayun daw po. Umakyat na po si Papa.
Saka.
Tusok. No, oh.
Yun oh, buko. Kaya mo?
Oh, mga
Ito
Parang yun dun sa kabila.
Saan to?
Ayun o. Ito kaya, siguro no. O yung dalawa.
Tingnan natin.
Yung dalawa yon.
Dalawa na.
Ayan. Gakit ng buko si Kuya Ising.
Kasi,
Yun o.
diba? Malaki muscle ni Tito Mark. Ay siya. Tubig na si Tito.
No, ako na makyat.
Huh.
Baba lang naman yan.
Gapanundot sa puwit.
Ano, buko siguro.
Yan o. Oh, buko nga yan. Oo. Buko. Buko nga ito. Buko. Fresh buko. Aray ko. Buko nga ito. Yun o. Buko nga. Buko. Ang buko salad. Yan o. Tigas-tigas na. Pambuko salad.
Ikaw gusto mo magsabaw? Mag
Hmm? Hindi na mo sabaw? Ano?
Ayaw, ayaw ko. Bahay laang.
Biyakin natin.
Bahay laang ang aking kita.
Oo nga.
Kung hindi sana umalis.
Gabi ak si Tito.
Malis eh, sayang eh. Yan o. Tayo ng kutsara.
Hindi pa tayo nakatiba ng dadalhin pa tuhas. Dito ako mapunta.
Kain tayo ng buko. Yan o.
Babiyakan, butasan mo rin ako pa ng buko.
Hmm? Ano ba?
Kainin mo naman ha.
Mm. Mm.
Ayan, after natin magkain ng buko. Ayan. Busog. Si Kabuhid. Ayan. Si Dogi oh. Ano yan, Toy? <laughs> Nagatiba na sa akin si Totoy. Sama namin. Ayan oh. Salamat sa buko. Aray ko. At yan oh, may ano na oh, medyo magulang na niyog. Wala tayong ano ngayon.
Ano to?
Wala tayong nakuhang honey. Tara.
Sige, tara.
Baba na tayo. Nandiyan na yung bahay oh.
Kain kayo buko?
Isang oras din kami nag-ikot. Isang oras na ba? Kulang isang oras ang pag-ikot namin maghanap ng bahay ng honey. Doon kami nakarating sa pinakataas. Ano? Layo. Wala kaming nakita. Nakita namin yung pinagbahayan. Uh, Pero ah, nakaalis na. Hindi nagtagal. Alright. Thank you for watching mga kabuhid.
Ito, ganda kami ito.
Bye for now.
Ito.